Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So andito tayo ngayon mga master sa kwarto sa taas, sa bedroom 3. So matatapos-tapos na rito yung kanilang akisame. Ayan, so ito yung design ng ating akisame mga master. So nilabas ko na yung wire dito para sa ating center light. So bubutasin ko na rito yung apat na ilaw naman. Okay, so baba tayo. So dito muna sa kabila. Then natin sa kabilang kwarto, so tapos na itong masilyahan. So okay na. Bale, kinabitan ko na siya ng mga switch. Ayan, so may mga switch na siya, 3 gang. So outlet natin, yan mga tugang. Yan. So meron tayong mga special outlet dito. Ayan. So common lang din naman yung mga natin connection dito kasi lahat ng outlet natin dito is a universal outlet. So which is meron po siyang ano to, ground. Okay, for safety purposes. Ayan. So bale kapag pipinturahan na to, so para hindi magdumi yung ating mga switch ay tatanggalin ko na lang yung kanyang cover. Then bago siya pinturahan dito, so para hindi mag-amutik. Okay. Bale ano mga master, so kaya kinabitan ko na ng mga outlet. Bale pag-energize na tayo, so susuplayan ko muna itong temporary itong ating mga outlet dito para yung gumagawa dito is hindi na po nag-extension, so nahihirapan kasi sila. So bale dyan na lang po sila sasaksak. Okay? So dito lang sa baba mga master, bale patapos na naman itong palitadahan. So ito yung ating sa glass block dito sa may ano living area. So meron tayong design dito. Ayan. So yung blue natin, bale nagpa-cross yung ating ano, yung design dito. Okay. Then dito naman sa ating living area, so pinitings ko na yung ating mga ilaw. So binutas ko na yung ating mga hardiflex. Ayan. So may mga butas na. Ayan. So di pa yan mga master nakatap. So tatanggalin din natin yung kapag magmamasilya na. So para lang may fittings lang natin yung ating mga ilaw dito. Okay? Then mga master, so dito sa labas, bale naghuhukay kanina sila, yung dalawa nating labor. Ayan, so simula rito sa ating poste. So ayan, hanggang dun sa kabila. So ganyan lang kalalim yung ating hukay para po sa ating sintahan ng ating lupa. Sintahan ng ating. So ganyan lang guys kalalim yung ating bakod. So yung hinukay nila. Then hukayin na lang natin siya ng para sa poste. So yun yung alalaliman natin para dun sa kakapitan ng ating hollow block. Okay? So then sa harapan mga master, bali ano na tayo? Ayan. So starting na tayo ng finishing dito. Ayan. So bali dark gray yung ating ano rito, kulay ng harapan natin. So itinulad lang natin dito sa mga bahay-bahay dito. So sila yung mga light gray, so tayo ay medyo dark gray tayo. Then nakinabit ko na rito yung isang ilaw natin na wall lamp para sa ating ano, ilaw sa labas, outdoor. Okay. Then din sa gilid mga master, so bali pinintara na rin kanina ni Foreman, so pininish na rin. So ayan guys, bali light gray lang din yung kulay ng ating ano rito, walling dito. Okay, so yun lang muna mga master, bali update ko lang kayo today.